So ngayon, what's up guys, magka-culls tayo ng shrimp. Yung green shrimp natin, babawasan natin ng mga pangit-pangit, medyo hindi maganda yung kulay, para mapanatili natin yung quality ng pagka-green nila. Since bago lang kasi yung strain ng shrimp natin na green, may mga lumalabas pa rin na medyo hindi naman 100% na purong-puro yung quality nila. May mga medyo pangit pa rin, tatanggalin natin yun. Ngayon, magpapakain tayo ngayon ng mga green shrimp. Tapos, aalisin natin yung mga pangit pag nagkumpulan na sila. Tara, samahan nyo ako. Ito. Ayan. Dito tayo sa tangke na to. So, ito yung tangke ng mga neos natin na kulay green. Emerald green shrimp natin. Papansin nyo, medyo nawala na yung nabawasan yung mga kulay red dito, tsaka nandito. Tinrim ko po kasi, tas nag-replant lang ako ng mga ilan-ilan kasi dadami din naman yan. Titrim natin na nakakapagod mag-trim at mag-replant, matrabaho. Alam niyo naman ako, ang tamad ko mag <laughs> aquascape. Tapos magpapakain tayo ngayon ng shrimp para yung mga shrimp na tutumpukan dito, madali silang huliin. Hulihin natin yung mga hindi magandang kulay na shrimp. Ayan. Start na tayo. So usually, gagamit lang ako nito, tsaka itong pagkain nila. Kuha tayo ng pagkain dito. Ayan. Pwede siguro yan. Tapos, lalagay natin ganito. Ayan. Bubuhos natin ngayon yung pagkain. Kasi kapag ka nilagay ko siya ng rekta, hindi po siya tatama doon sa mismong plate nila, no? So, ikakalat ko na lang, hindi ko na lalagay sa mismong plate. Ayan. Kasi kapag binuhos ko po siya ng rekta sa tangke, kakalat po yan sa surface. Bale, ang hirap po. Mas maganda yung meron kayong gantong gamit para dumediretso yung pagkain sa mismong gusto nyong destinasyon. Mga ilang minuto lang, mamaya po, puno na po yan. Maglalabasan na po rin yung mga hindi magandang kulay, tatanggalin natin yan.
So, ito, tatanggalin natin yan dahil medyo brownish ang kulay niya, no?
Para hindi siya dumami dyan at hindi bumaba yung grade ng shrimp natin. Ayan, medyo marami-rami tayong tatanggalin eh. Saan katanong yung mga isda ko daw, ano daw yung isda na to? Chili rasbora po ito. Hindi ko po yan pinapakain. Ang kinakain lang yan eh yung mga nag-i-spawn na kitikiti dyan. Tsaka yung mga maliliit na crustaceans like mga pads, mga planaria, ganun. Malaking tulong po yan para sa ecosystem nila. At pangalawa, safe din sila sa shrimp. Kasi maliit ang bunganga nila, hindi nila makakain ng shrimp. Kahit pa yung shrimplets, hindi nila kayang kainin yun. Ayan. So, balik tayo dito sa shrimp. So, mahalaga yung nagka-cullings tayo guys, no? Kahit mga one time every 2 weeks. Kasi yung mga juvie or mga fry, lumalaki po yan sila every 2 weeks. Pwede na yan maging juvenile. Pwede mo na makuha yan. Kasi kapag maliit pa, di mo makukuha agad. So, every 2 weeks, dapat nagka-culling ka. Kinukuha mo na yung mga hindi maganda habang maliit pa para hindi na dumami. Yan. Tapos sa mga nagtatanong, ano daw yung pinagkaiba ng emerald green sa green jade? Ang pinagkaiba po nila is yung emerald green, mas dark po ang kulay nila, no? Kagaya nito, emerald green po ito. Yung mga green jade po, sila po yung may mga yellowish or yung mga kulay lemon green. So, meron pong mataas na grade ang emerald, meron ding mataas na grade din ng green jade. So, yun, mag-start na tayo, ano? Kukunin ko yung mga medyo may makita ko siyang bluish, tsaka mga medyo brownish. Kukunin ko na yan.
So, ayun. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video.